Nagdurusa sa loob ng kulungan itong si Aling Susan at sinapit na nga niya ang paghihirap dahil sa kanyang mga kasalanan. Ngunit hindi pa doon nagtatapos ang kanyang paghihirap sapagkat bigla nga dadalaw itong uh, si Aling Lorna upang ibabalita nga sa kanya ang masamang balita. Wala siyang kamalay-malay, ngunit ito na nga ang hatid ni Aling Lorna. Ina sa ina, naroroon siya parang sabihin na ang kanyang anak na si Betsy ay wala na at gusto niyang makita kung talagang mahal niya itong si Betsy. Gusto niyang makita ng harap-harapan ang kanyang pagluluksa. Kaya naman kung kanina ay relax lamang itong si Aling Susan at naging matapang pa na harapin ang kanyang kasalanan, ngayon ay hindi niya kakayanin ang balita na kanyang marinig. Mababalot ng lungkot ang kanyang mga mukha. Sinabi niya na kahit ganoon siya kasama na ina at tao, ay hindi naman siya nagkukulang sa pagmamahal niya sa kanyang anak na si Betsy. Alam ng Diyos kung gaano niya kamahal itong si Betsy. Ayon sa kanya, nalulungkot ako at hindi ko na makikita si Betsy. Hindi man lang nakapagpaalam muna si Betsy. Hindi ko man lang mang siya nayakap kahit sa huling sandali. Si Aling Lorna naman ay agad na nagsalita. Dahil sa iyong kasamaan, si Betsy ang nagbayad sa iyong mga kasalanan. Ngayon ay matatahimik na ang kaluluwa nga nitong si Betsy. Naging masaya siya kahit dahil masakit ang kanyang mga pinagdaraanan. Hindi na niya kinaya at nais kong ipapaalala sa iyo na ikaw ang dahilan kung bakit nawala ang iyong anak na si Betsy dahil yun sa kagagawan mo. Sa kabilang banda, bigla namang magugulantang itong si Jenna at itong si Gerald sapagkat ang kanyang daddy ay muling magpapakilala ng isang babae. At dito magugulat at magtataka itong si Jenna dahil muli batang babae ito na parang kasing edad din nitong si Betsy. Ang malaking katanungan ng lahat ngayon, maaari kaya ang kamukha ang kaharap nila ay si Betsy sapagkat nagparetoke ito sapagkat gusto nitong tapusin ang unfinished business niya. Gusto niyang makabalik sa buhay nga nitong si Robert dahil naisip nito na hinding-hindi niya mapapatawad kahit patay na nga itong si Betsy. Kaya para mapalitan ang kanyang mukha.